Yes, mga katropa, pauwi na tayo. Wala yung sundo ko, nahuli. Ba't kaya? Solo, wala tayong sundo. Hindi ko alam nangyari doon. Nahuli siguro. Wala pa sila. Si Chocho, ang yung sundo ko. Wala pa mga katropa. Ayun na, nakita ko yung sundo ko. Ayan na. Oh. Nahuli sila mga katropa. Ayan time. Wala kaya si Chocho. Ah, wala. Wala yung sundo kong aso. Ah. Ayan. Hmm. Ayan, sundo kong asong makulit, oh. Chocho! Ah! Mm, mm, mm. Pasaway. Oh, doon, diretso, diretso, uwi na tayo. Ayan, yung sundo ko nahuli. Nauna pa ako sa kanila. Mm. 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 Chucho! Nahuli pa si Chucho, oh. Chucho! Ay, uwi in time. Ayan, mga katropa, gutom na yung lola nyo kasi wala akong second break. Hindi naman akong lumabas. Chu! Yung mga ibag ko. Mga katropa, nandito na kasi sa bahay. Yung asong pasaway, oh. Hmm. Yan. Yan. <laughs> Aso kong pasaway.
Sabi ko, Nick, magwalis.
Yan, dito na. Ang tingnan ang bahay namin, magulo ang bahay namin dito. Itong bahay na maraming tao pero walang kusang magwawalis. Ayan. Diba? Chi! Bless mama!
Lalo kung nakalatag ka na.
God bless! Lai, bless Lai! Lai, God bless! Hmm. Yan mga katropa, yung mga ano, yung aso kong malig ano. <laughs> Ay, chikoy! Pugi! Ay, chikoy, pugi! Ay, chikoy, pugi, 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 pugi! Ay, chikoy, pugi! Yung aso ko, tsaka si Lai. Ba't nanahimik ka, Lai? Bakit? Hmm? Ba't nanahimik si Lai? Pinalo ka ni Papa kasi sumama ka? Hmm? Ay. Eh, pinalo pala to kasi gusto sumama. Eh, pasun, papunta na sa kanto para susundo. Ayan tuloy. Hmm. Yan mga katropa, thank you po sa panonood. God bless po. Ingat po kayo. Ito na namang dalawa to. Mag-aaway na naman to. Yung mga harot to. Hmm? Yan po. Bye-bye po.